Lang natuwa kayo sa pagkain ko ng balot nung nakaraan. Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas. Dahil nga, hindi ko pa talaga to nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to. Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba ito buksan? Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan. Oh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay. Oh. Ayan. Ito na ho siya. Huwag niyo akong i-judge ha. Oh. Ah. Oh. Oh. Oh, Diyos ko. Ay, oh my God. Susubukan ko. Uulitin natin. Ay, ito na. Ito na talaga. Ito na talaga. Kakainin ko na talaga siya. Ate. Ah. Ate, my gosh. Eh, eh, ah, ah, ah. Iba na lang. Iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw. Pero ate, uulitin ko. Oh, sige. Tatakpan ko ilong ko ha, para hindi ko na maamoy. Lapag ko lang to. One, two, three, go. Ah! Isa pa. One, two, three, go. Mm. Mm.
Uh, mm, tubig, tubig. Ah.